Eh, game, makinig ka ha. Madali lang to. Napangutana.
Usman.
Driver ka ng bao-bao. Tandaan mo ha, driver ka ng bao-bao. Na masahero ka ba? May sumakay na isa do- doon sa Palpalan. Sumakay na isa ha, papuntang city, Pagadian. Ngayon, papunta ka ng Pagadian, pagdating mo naman may Talisay, diyan sa may crossing ba, may tra, ano yan, tawag yun, checkpoint, may sumakay na dalawa. Mapila na.
Tatlo. Ay, apat, apat.
Tapo, kasama ka.
Oh.
O ngayon, diretso ka na. Pagdating mo doon sa, ano ba tawag doon? Doon sa may, ilan na kayo sakay? Apat.
Oh.
Ngayon, pagdating mo ng Balangasan, may sumakay na bata. Bata ha? Nagtanong, pilang edad ng driver?
Ha?
Pilang edad ng driver? ten seconds. one, two, three, four, five, six, seven, four.
Five. Ay, ay, four.
Mali. eight, nine, ten.
Eleven. Thirty.
Talo. O ikaw, driver ka ngayon ng, mamaya, mag- sa driver, tulo, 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 tuluan mo siya.
Wait ka lang.
Driver ka ng taxi.
Taxi na ko, taxi.
Taxi siya, taxi. Taxi, malaki-laki ni. Ngayon, galing ka ng Pagadian. May sumakay sa'yo ng dalawa. Papuntang, ano tawag ng papuntang Palpalan.
Ah.
Yan, biyahe ka na ngayon, biyahe. Doon, doon ka dumaan sa kabila.
Sa to nani sa kay duha?
Oh, may, duma, duma, may dalawang sumakay.
Ah.
Diretso ka ngayon sa Palpalan, dito ka dumaan, dito ka dumaan, oh, papuntang dito may Binubista ka dumaan.
Ah.
Kasi sa may crossing, pagdating sa crossing may sumakay din na matanda.
Ay.
Matanda sumakay. Ano na, nag-ugod-ugod na, di na makakbang.
Ah.
Mm, diretso nagtanong ngayon. Eh, eh, pera man ng edad ng driver. Ayan ang tanong, ilan, ilan edad ng driver?
Pila dahil ni kuya?
ten seconds, huwag maingay. ten seconds. one, two,
Ay, kabalo ko sa edad ni kuya.
three,
Pila edad sa driver?
Kabalo ko.
four, <laughs> di na ako masagot.
Bata.
Ako sa baon.
five, edad, six,
Bata pa.
Five.
<laughs> ay sama, seven, eight, eight na, nine, ten.
Ako, ako. Ako sa katong sa babaw.
Two.
Final, final na tanong, pila edad driver?
Pwede makatudlaan ay.
Four.
Mali.
Pwede maka.
<laughs> Oh, mamaya ito isip.
Ah, sige, sige, pila daw.
Mami, pamati, mami, matatawa ka dito ha. May driver ka.
Oh.
Tricycle.
Na.
Tricycle naman sa'yo ha. Ay, sama, mami ha. Si mami, magsama.
Pila edad ng driver?
Tricycle. Pamati kasing tanong.
Sa man ay?
Galing ka ngayon sa Balaybuan.
Walay klaro ng pangutanan eh.
Oh. Kagadali-dali lang yan, pakinig ka. Galing ka ng Balaybuan.
Hmm.
Ikaw ang driver ha.
Pagdating mo nung sa may checkpoint, may sumakay tatlo.
Pat na me.
Um, pat na kayo. Puno na, dire-diretso ka ngayon. Hmm. Eh ngayon mayroon sumakay rin na matanda, tas may kasamang bata, as in ganyan, pulahay. Maliit. Nagtanong, pilang edad ng driver? Ngayon ang tanong, pilang edad ng driver? <laughs> Hindi nila gets.
Seven.
One, <laughs> two.
Uy.
<laughs> Hindi, sa kanila na to. Binigay ko na nga, oh. Three, four, five.
twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four.
Pamakinig ka, sumakay, matanda, matanda. Tapos may dalang bata, ganyan, ganyan na bata, oh. Kaya nagtanong diretso yung bata eh, pila edad ng driver?
Pass, ay.
Ah, wala, pass.
Unsa man. Tas, lahi na lang ang answer na yun sa
Unsa answer?
Eh, ah, ay, ito, ulitin ko tanong.
question.
Pass na. Sino ang driver?
Ako.
Oh. Sino ang driver?
Hala!
Ah, oh.
Kaya ako! May kumila ko ilat na. Mila ko
Oh.
Na, sakto ko to eleven.
Oh, wala, pass, wala na. Mali.
Ay, tama man siya, eleven!
Sakto ko eleven.
Tapos na yung oras, tapos na yung oras.
Naka, sakto man to ko eleven akong edad.
Oy, tapos na yung oras. Tapos na yung oras. Oh.
Ay, kagito ako ah. One ginanda.
Tapos na yung oras eh.
Sakto ko to ako agad.
Oh, wala. Wala.
No.
Wala talaga.